Na nagbubuklod sa bawat mananampalataya ni Kristo. Ito ang lugar ng pagtatagpo at pag-uusap, ng pagkakasundo at kapayapaan na naghihintay sa pagbisita ng bawat manlalakbay. Ang simbahan bilang isang komunidad ng mga mananampalataya. Pahayag ng pananampalataya. Ito ay isang tanda kung saan kinikilala ng mga binyagan ang kanilang sariling pagkakakilanlan. Ito ay nagpapahayag ng pangunahing nilalaman ng kanilang pananampalataya at nagbubuod ng mga pangunahing katotohanan na tinatanggap at pinatotohanan ng isang mananampalataya sa araw ng kanilang binyag. Maraming paraan ang pahayag ng pananampalataya, ngunit sa tradisyon ay may dalawang kinikilala.